Nakapagparehistro ako ng motor sa halagang one thousand sixty-three pesos. Yup, that's correct. one thousand sixty-three pesos lang ang ginastos ko. Kung ang motor mo ay may plaka na pare, pwede mong gayahin tong diskarte na to. Kung gusto mong makapagparehistro ng one thousand sixty-three pesos lang pare, meron kang tatlong misyon. Ang unang misyon is maghanap ng murang insurance.
So, Cebuana muna. Since yan, may Cebuana naman dito. Ah! Okay, so offline sila dito. Hanap tayo ng ibang Cebuana, pare.
Dito pare, pumunta ako sa Cebuana para kumuha ng insurance kasi last year dito din ako kumuha. And ang insurance nila is three hundred pesos lang if gusto mong magdagdag ng personal insurance. Magdadagdag ka lang ng additional one hundred. Pero hindi naman kailangan, no? Pagkatapos sa Cebuana pare, naghanap ako ng pinakamurang emission center and
And ito may emission testing dito, pare. Dito na lang kaya. Pag walang pila dito, dito na lang ako. At walang pila. Oh my God. Okay, so nandito tayo ngayon sa may A B G Emission Testing Center. So yung unang, uh, emission center na napuntahan natin, sakto, pasok siya sa budget, no? five hundred pesos lang. And swerte din na tayo lang.
at para sa pangatlong misyon pare, pumunta na tayo sa L T O para magparehistro. Ngayon dito sa L T O pare, i-check yung motor mo. Bago ka pumunta ng L T O pare, make sure na stock yung motor mo. Walang any type of modification na pwedeng mag-cause ng aberya sa pagpaparehistro mo. Pare, balikan natin lahat ng ginastos natin. three hundred para sa insurance, five hundred para sa emission, and two hundred sixty-three para sa mismong registration. Ngayon, kung meron kang delinquent or meron kang late registration, one hundred twenty lang yung additional niyan. So, yun lang pare. Sana nakatulong ako. And if may natutunan ka sa video na to, don't forget to subscribe.